May chinek akong gitara, itong acoustic ng kaibigan ko. Hindi raw kasi magtunog kapag sinasaksak sa amplifier. Ito kasing gitara niya, yung walang pick up. So umorder siya ng pick up online. Pinagawa niya ata sa papa niya. Ang ganda ng pagkakagawa. Kaso nga lang hindi raw magtunog. Kaya pinacheck niya sa akin. Pinalagyan niya ng pick up dito yung control. Tapos yung saksakan ng cord nandito sa ibaba, pati yung lagayan ng battery. Ang ganda rin ng pagkakagawa. Kaya nga lang hindi raw magtunog kaya pinacheck na sa akin. So itong powered mixer ang gagamitin ko kasi wala akong guitar amplifier. Pwede naman yan saglit lang. Nung una itong cord akala niya ito yung sira kasi in-order niya lang rin ito sa online. So nung chinek ko gumagana rin naman. Isaksak muna natin tong mixer para ano, matesting na natin yung gitara. Isaksak na natin. Dahan-dahan lang. Tapos bago natin volumean, naka-off pa yan yung ano, volume ng mixer. Maglayo muna ako para mas marinig yung tunog ng gitara galing sa speaker. Ayan, narinig pa rin kahit lumayo na ako kasi nung malapit ako baka ang nasasagap ng cellphone ay yung galing sa mismong gitara eh. Kaya um, lumayo ako kanina. Tingin ko itong volume niya hindi lang na open, hindi lang na volume ng kaibigan ko. Kaya hindi magtunog yung amplifier. Pero kung naikot niya ito ng sagad, na i-full volume niya, tapos wala pa rin tunog, baka sira yung amplifier. Usually kasi kapag ginagamit yung gitara na ino-on yung volume, hindi na na-off. Pero ito kanina pagtingin ko ay naka-off siya, nakasagad. Pero baka in-off lang ng kaibigan ko. Kung nagustuhan ninyo yung video ito, huwag niyong kakalimutang mag-like at pa-subscribe na rin para updated kayo sa susunod na video. Maraming salamat!